Guys, para sa mga baguhan na kagaya ko, tips ko nga pala sa inyo, base sa experience ko, bawal pala talaga mag-video ng bata na umiiyak. O kahit hindi umiiyak, basta sumisigaw lang. Yung parang akala mo umiiyak o nasasaktan, parang ganon. Na violation kasi ako. Kailangan pala pag mag-video kayo ng inyong anak, kailangan nakangiti siya, masaya siya. Nag-video kasi ako ng anak ko. Kaso bigla siyang sumigaw na para siyang umiiyak. Nadidetect din pala yun. Akala siguro ng AI, umiiyak ang anak ko. Kaya ayun, nagkaroon tuloy ako ng violation. Kaya binura ko yung video na yun. Agad-agad. Kailangan pala talaga pag mag-video tayo ng mga anak natin, lalo na kapag minor de edad pa, kailangan masaya ang mukha, yung parang wala siyang pag-aangal na sa mga ginagawa mo. Pumapayag naman mga anak ko na videohan sila. Kaso bigla siya kasi siyang sumigaw na parang umiiyak, doon ako na violation. Bawal pala yun, guys. Akala sinasaktan ko, ganon. Pero wala namang bawal mag-video ng anak or bata. Walang bawal mag-boss ng bata. At ito pa isa. Nag-video ako sa alaga naming aso. Kunwari, sinasayaw-sayaw ko siya. Umaga yun. May tupa kasi si Doggy kapag umaga. Sinama ko siya sa sayaw-sayaw ko. Yung content ko na sumasayaw, sinama ko siya. Kaso nga, parang ayaw ni Doggy, kaya pinipilit ko, hinihila ko siya, inaano-ano, hinila-hila ko yung kamay. Ito naman si Doggy, nagpupumiglas. Parang ayaw niya sumayaw, ayaw niya sumali. May violation din pala yung ganyan, yung parang pinipilit mo ang aso. Pero wala namang bawal mag-video ng hayop or alaga mo. Kahit anong pet, walang bawal. Ang bawal lang, yun bang para silang nasasaktan, parang umaayaw sila. Pinipilit ko kasi siya isali sa video, kayo na violation ako. Hinila-hila ko siya, pero nakangiti ako, tawa ng tawa nga ako eh. Hinihila ko lang si Doggy para maisayaw. O, kaya binura ko na naman yun. Kaya dapat pala mag-video tayo ng mga anak natin na minor de edad, kahit na mga alaga nating mga hayop, kailangan talaga masaya tingnan, masaya sila tingnan. Hindi yung para silang yung akala mo sinasaktan, ganun. Kasi nadidetect din pala yun. Eh, kahit hindi man sinasaktan, akala nila sinasaktan. Ayun guys, yun lang. Sana may natutunan kayo sa video kong ito para makaiwas kayo sa mga may violation na video. At kung magkaroon ng violation, burahin agad. Huwag nang patagalin. Pero sa FB page lang naman, nagkaroon ako ng violation. Dito lang naman ang bawal. Yung parang sinasaktan mo, ganun. Thank you for watching, guys. Bye!